What's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Bali na po ngayon, uh, pangalawang araw ng pag-aayos uh, po ng bahay. Ay kaya lang mga kautol, pwede may, may patanim po tayo sa Makalwa. At uh, sa bayan ng mga kautol, ganun talaga. Ay wala tayong magagawa at gawa ng inabot tayo ng ano po, ng sira ng bahay, pagpapaayos at pagpapa sa tanim ng palay. Kumbaga, salita na lang mga kautol, bahala na mamaya. Mm-mm. Walang katuyong-tuyuhin ko dito. Kasi nga yung mga upahan po namin na na labor, may mga gawa pa rin po, may mga patanim pa rin. Kaya ako na lang po muna ang katulong niya para po ano, uh, isa pa ay uh, nabawasan po expenses po natin sa pagpapagawa po ng bahay. Yan. Yan, maraming maraming salamat po kay Tita Len, saka po sa kanyang asawa dahil sa walang sawang pagsuporta po sa aming mag-asawa. Yan, balik tayo po ngayon ipasaka mga kautol at uh, may, ngayon po, ngayon po ay bubunot sila, dalawa, yung pong ating kaibigan. At uh, at hapon tayo pupunta ron at nandito po tayo mismo sa bahay po ay. Yan, bisitahin lang po natin tayo po sa saka na po tayo. Ngayon po ay uh, alas singko po. Hmm. Alas sais po pala ng umaga. Bali five forty-two na umaga po. Yan, biyahe na po tayo. Maganda po ang sikat ng araw mga kautol. Oh. Yan mga kautol, bali andito po tayo sa bukid. Ay, talaga pong ganda rin. Kailangan po kulang nga po ang katawan mga kautol po. At gawa po ng parit-parini po ay. Sunod-sunod po ang gawa. May patanim. Ay talaga po. May putihin ng sili. Haway, ang katawan po ay parit-parini eh. Ay kailangan po yung mga tauhan po natin, mga kaibigan natin ay ano po. May mga gawa din mga kautol at eh, ngayon po ay ano, buwan ng taniman ng palay. Ay hindi mo naman po maano po yun. Masasabihin, ay pumunta ka muna dinit, may gagawin tayo. Hindi po ganoon. Gawa po ng may mga schedule din po ay. Kaya bukas naman ang schedule sa akin ng pagtanim po. Yan. Kaya utay-utay lang mga kautol, basta mag-a-achieve din po tayo sa buhay na ating kinakamtan. Yan. Good morning po kay Tita Len. Sa po kanya, sa kay sa kanya pong asawa. God bless po palagi. Yan. Tayo po nasa parang na at uh, Puntahan po natin yung dapog. Ngayon po bubunot. Oo. Ang ating sili na ay putihin na. Ay, dagsa naman. Yan po, oh, gaganda. Ay kaya alam mga utol, pa paano nga po. Wala po tayong tauhan at kaibigan. Ay, putihin na. Yan, lalaki na po pati lahat. Ah, basta uminit po mga kautol. Oh. Yan ang bunga. At pagkakadami na naman. Diyos ko po. Mm. Yan. Ay, sa ano na lang po yan. Sa isang linggo na lang. Kapag po natapos na. Wala po tayong magagawa ay. Pag po na rin, tuloy-tuloy naman po. Ay, hindi. Kulang nga po ang katawan. Dito na po tayo sa tubigan. Ganda po ng sikat ng araw. Blessing na naman uh, sa Panginoon. At uh, ano po, maganda po yung binibigay niyong blessing sa aming pamilya. At dahil sobrang ano po, parang nararamdaman ko po yung uh, basta mga kutol, ang, ang luwag po sa akin, yung pong bigay ng Panginoon sa akin, masyado siyang binibigyan niya ako ng blessing katulad nito. Maganda po yung ating kita sa ating sili. Isa pa mga kautol, yung ating pundapog, hindi tayo pinabayaan na tayo ay uh, anong tawag doon, tayo po ay ano, tayo ay nagsabog nun. Hindi rin po tayo binigyan ng malakas na ulan. Maganda rin po, yan, mag magandang pagtubo ng ating dapog. Yan po, isa pa. Maganda. Ay bukas po tayo tatanim. Ay bibigyan din po tayo ng magandang ano ng Panginoon. Isa pa ay yung ah uh, magandang init. Yan, bali ito na po yung ating dapog. Ngayon po tayo may patanim ay. Ah, may pa may pasabog po. May pabunot. Yan oh. Kondisyon na po ito mga kautol. Ang ating palay. Mhm. Yan. Gawa po ng mga kautol ay ano po. Kaya po ako napunta diretso sa bukid. Ayun po tiyuhin ko, taga rito nga po sa barangay po namin. Ah, ano po, barangay po namin. At di sinusundo ko po para po less siya sa pagpamasahe po. Diretso na po tayo sa amin po. Balikan, uwi, saka po uli ako. Mm-mm. Yeah. Tayo naman pipauwi na mga kautol at sa bahay naman tayo. Yan, binisita ko lang po ang dapog natin mga kautol. Sobrang ganda po, blessing. Yan mga kautol, bali sa bahay na po tayo at galing nga po tayo sa linang. Hmm. Tayo po'y gagawa uli ng bahay, katulong po ni Tiyo. Hindi na po sila may kasama po.
Yan po si Kuya. Oh. Kaya magandang umaga daw. <laughs> Magandang umaga.
Ibe.
Hmm. Yan, tibay na po ano tiyo. Ang tibay na po. Yan. Puro po bakal na. Oh. Ah, mga utol, bubuhusan na po. Mamaya.
Ano ang pins ay? Yan na yan.
Yan na po.
Hmm. Ito naman ay bababa gawa ng test.
Hmm.
Oh. Kutsinta, abot yan. Ano? Nasa na ako yan yan. Kutsinta.
Hmm.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay masaya. Lahat ay gagawin para sa pamilya. Ang mga pagsubok ay kakayanin, basta tayo ay sama-sama. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga
Yan. Na ano na po ni Tiyo. Paltadahan na. Buhos na po yan. Bata kasi tayo. Plastic Tiyo. Yan po. Yan, hali na po.
Buhos na.
Buhos na po. Yeah, pagkaganda na po. Yan, Tita Len. Okay na po.
Hmm, Christian. Pansin.
Lumaki tayo, ano po? Gawa ng tanggal po are ay.
Tanggal ari. Tapos ari nag nagduktong din, di ba tin ay may may pagitan.
Oo nga po. Yan. Okay na po. Ano po? Hindi si Tiyo.
Aba, ano na pa, bukas na ano.
Lumawak ano?
Mm.
Hmm. Yan ang ano ni Tiyo.
Lalagyan ko, lalagyan ko na rin yan. Nilagyan pati lang ang switch niyan, yung din na doon, din eh.
Iibahin. Yung switch.
Are, tsaka yun.
Di na tayo yung breaker.
Ang ginamit po ay yung ano, yung, ang tawag yun?
Oo, oh, dito. Din eh.
Yan din ikaw.
Bilis nga ba pag
Hindi na Tiyo uga.
Hindi na, yeah.
Tumupore kahapon ano.
Hmm, tama ka tila.
sa mga puputi ng semento ngayon ay.
Hmm.
Maano na?
Ako na na yung hollow block.
Yan. Uh, pangalawang araw, utay-utay na pong naayos. Ah, maghapon pong halong-halo. Kaya lang mga utol po yan, ang kalat naman. Yan, ay. Hindi alam kung paano lilinisin at yan kalat po ay. Yan, saka na lang po natin ayusin kapag uh, ano na po. Yan, dahil po sa bata rin mga kutol, ang daming ipis. Ay, hindi po aring maraming ipis. Kapag po maraming ipis sa bahay ay ah, baka po magkasakit. Yan.
Panabi ko na ilalagay.
Kalat. Ganun po talaga. Utay-utay po. May pabunot po ako ngayon ng ating pong ano, pananim. Ay pupuntahan po natin, tayo po maghahagis din at bukas po eh. May trabaho tayo dito, kailangan ihagis natin ngayong, ngayon po ay alas singko.
Oo.
Sayang po yung oras uh, mga utol. Yan, bali, punta na po tayo dun ngayon. Pasaka po at hatid na rin natin si Tiyo at taga Tayabas po ay. Sige po, Tiyo.
Sige.
Sige po, bukas na lang po, Tiyo. Kahit mga seven thirty ay. Sige po, masaka na ako. Sige, kaya.
Okay, pag anong anong okay, pasa ka muna.
Ay, ay kami tumanay, may talagang nawala ka ng kapit.
Ay, ay talagang <laughs> ay talagang ating kaibigan.
Tinamnan ko pati yung aking.
Ha? Ano?
Tinamnan ko na yung aking ilang, oh.
Tinaman mo na. Ah, kaya naman balasik mo talaga eh. Mga utol, ayan po. Yari na po. Ayan, ang bilis. Dumali. Yan. Ang ating mga kaibigan po. Medyo bubulasan natin ng konti mga utol para. Yan. Yan na po. Oh. Bunot na. Mga utol oh. Yan. Ganda po ng suwi oh. Yan po. Oh. Ganda. Hmm. Medyo kuliklik na po mga kautol. Yan. Kuliklik na po. Talaga pong nakagayak na po ang ating uh, tataniman. Pagka-kondisyon na po na rin. Yeah, di bukas po eh. Ako utol, gayak na. Yeah.
Kuliktik na po mga utol. Ang tagasabog. Anong alawa na po bukas, hindi na masyado. Yari na po rin malaking luang. Ika, konti na po. Yeah, yari na po ari ah. Isang luang. Yeah. Yeah, mga utol, may sabog na po ang ating pong uh, tubigan. Yeah, ari pong malaking luang ari oh. Yeah, may mga sabog na po. Yan. Yan, ang ganda na oh. Yan. Ay di bukas po sila tuturok na lang, tatalop. Sabi nga Lucbanin, tatalo po. Hmm. Yeah. Nakaisang luang pang malaki. Hmm. Ay di bukas po sila ay ano na. Hmm. Masirena na mga utol. Tayo po'y pauwi na. Hindi, tinapos na natin isang luang po. Yan. Hmm. Tulo. Ganda. Berdeng berde. Baka tayo makaapak ng kobra eh. Kaya po malinaw ang ilaw ni Tita Pilipina. Sa kay Tito Fidel. Yan. Ang ganda ng dapog. Yan po. Berdeng berde. Tatanim na bukas po yan. Yan ang pagkaputi ko ba. Yeah, tiyaga-tiyaga lang po talaga mga utol. May kasamang sakripisyo po. Bukid. Halaman. Yeah. Dahan-dahan po yung mararating po ang tagumpay. Hoy, anay! Doy! Pauwi na po! Ah, pauwi na po tayo mga utol. Nagpaalam na po tayo kay nanay. Saka kay tatay. Diretso na po tayo sa bahay, sa Kalumpang po.
Kuliklik na mga kautol.